Welcome back po sa ating channel.
Grabe naman! Alden Richards at Kathryn Bernardo pinagkaguluhan ng mga fans sa Canada, ang buong detalye alamin. Hindi pa rin mapigilan ang mga kababayan natin sa Calgary, Canada sa pagpo-post sa kani-kanilang social media accounts kung ano ang latest sa set ng shooting nina Kathryn Bernardo at Alden Richards para sa upcoming film na Hello, Love, Again. May mga kuhang video ang kababayan nating still photographer na nakabase sa Canada na si Algamila na tila nasa park ang KathDen at napapaligiran ng maraming tao at may mga nagpa-picture sa dalawang bida ng nasabing pelikula na idinidirect ni Cathy Garcia Sampana. Nagbabrowse kami ng mga kuha ng kababayan natin at napahinto kami dahil ang nagpapapicture pala ay walang iba kundi ang presidente at chief operating officer ng A B S C B N, si Ginoong Carlo Lopez Katigbak o C L K kung tawagin ng kanyang mga empleyado. Hindi naman kasi agad mapapansin na si Ginoong Carlo ito dahil naka-jacket, denim pants at pair of white sneakers na tila naghintay pa kung pwede nang magpa-picture kina Kathryn at Alden. Narinig namin ang boses ng aktres na nagsabing, "Oh my God, dito palang nag-tweet na kayo." Wala nang kasunod na kuha si Al dahil puro shows na ng Sparkle ang kuha niya kasama si Alden. Anyway, may nagsabi naman sa amin na maraming supporters ng KathDen ang mag-sponsors ng pelikula nila kapag ipinalabas na ito sa Canada. Gayon din dito sa Pilipinas na ngayon pa lang ay pinaghahandaan na raw ang ilang grupo ng supporters nina Kathryn at Alden ang gagawing block screening. Samantala dahil dito maraming mga fans nina Kath at Alden ang naghihintay sa upcoming pelikula na talaga namang pinaghandaan ng dalawa. Masasabi mo ngang isa sila sa mga magagaling na artista pagdating sa mga ganitong role na talaga namang madadala ka sa kani-kanilang emosyon dahil sa husay nila sa kani-kanilang pag-arte. Proud at maraming masaya dahil sa mga bagay na narating ng dalawa matapos ang pambabatikos sa kanilang dalawa ng mga netizens. Tuloy pa rin ang kanilang laban upang magpasaya ng maraming Pilipino at higit sa lahat ang kanilang mga fans na mula noon hanggang ngayon hindi sila iniwanan. Samantala hanggang ngayon patuloy pa rin sila sa pagpapakilig sa kanilang mga fans na hindi na makapaghintay sa ginaganap na taping sa Canada na kalaunay mapapanood na rin ng buong mundo ang pinaghirapan ng dalawa at maging ng buong cast nito. Kaya naman para sa kanila isa itong malaking opportunity, lalo na't sila ang namamayagpag ngayon sa iba't ibang bahagi ng social media na hanggang ngayon pinag-uusapan ng mga solid fans nito.